Ako po si Daisy, twenty-eight years old. Isa po akong teacher. Graduate ako ng high school sa aming probinsya. Nag-aral naman ako dito sa Maynila. Sa U S T ako graduate ng education. Pagka-graduate ko ng college, umuwi na ako sa probinsya namin para doon magturo. Nagturo ako sa baryo namin. Malapit lang ang eskwelahang pinapasukan ko. Nilalakad ko lang ito papunta't pauwi sa bahay namin. Grade six ang tinuturuan ko. Apatnapu't walo ang estudyante ko. Mahirap ang buhay sa aming probinsya. Kaya hindi araw-araw nakakapasok ang mga bata. Sa loob ng isang linggo ay iilan lang ang nakakapasok. Yung iba walang baon at yung iba naman ay sobrang layo ng kanilang mga bahay. May mga ilan akong estudyante na tumatawid pa sila ng ilog para lang makapasok. Meron ding isang oras ang nilalakad bago makarating sa eskwelahan. Marami akong estudyante na mahirap ang buhay. Pero kay Lisa ako sobrang naawa. Lagi itong hindi nakakapasok. Lagi pa itong may mga pasa sa katawan. Matalino ang bata. Tinanong ko siya kung bakit di siyang lumiliban sa klase. Wala raw silang pagkain. Tahimik lagi ito at parang malalim ang iniisip. Tuwing recess, lagi lang itong nasa isang tabi. Umiinom lang ito ng tubig, kaya lagi ko siyang pinagbabaunan ng pagkain. Pinapadagdagan ko kay mama ang baon kong pagkain para makakain din siya. Hindi lang naman siya ang binibigyan ko, pati na rin yung iba kong estudyante. Dalawang linggong hindi nakakapasok si Lisa, kaya tinanong ko ang mga kaklase niya kung sinong nakakaalam ng bahay nito. May nakapagsabi sa akin na tatawid ka pa daw ng dalawang ilog bago mo marating ang bahay ni Lisa. Isang buwan na ang nakakalipas, hindi pa rin ito pumapasok. Malapit na kasi ang graduation. Kailangan niyang mag-take ng exam para makagraduate siya.
Nanghihinayang ako kay Lisa kung hindi siya makakagraduate. Araw ng Sabado noon, kinausap ko ang isa kong estudyante na samahan niya ako sa bahay nila Lisa. Naglakad muna kami ng fifteen minutes bago nakarating sa isang ilog na tatawirin namin. Hindi naman ito malalim, hanggang bewang lang ang lalim nito. Pagtawid namin ng ilog, naglakad pa kami ng ten minutes bago makarating sa pangalawang ilog. Hanggang tuhod ko naman ang tubig. Pagtawid uli namin ng ilog, makikita mo ang isang maliit na kubo na nakatayo. Halos magigiba na ito at ang mga dingding ng bahay ay tagpi-tagping sako. Halos madurog ang puso ko sa awa sa bata. Sarado ang bahay. Tinawag ko ang pangalan ni Lisa. May sumagot sa loob. Boses ito ng bata. Tinulak ko ang pinto. Nagulat kami ng kasama kong estudyante nang makita kong payat na payat ang bata. Nanlalalim ang mga mata nito at putlang-putla ang kulay niya. Napaiyak ako. Tinanong ko kung asan ang mga kasama niya. Sinabi niya na naghanap daw ng pera ang nanay at tatay niya. Iniwan raw siyang mag-isa. Pero hanggang ngayon hindi pa sila bumabalik. Umiyak ang bata habang nagkikwento. Nakita kong lalong dumami ang pasa ng bata sa kanyang katawan. Tinanong ko kung saan siya kumakain. Sinabi niya na puro dahon daw ng kamote ang kinakain niya. Nilalaga raw niya ito. Sinabi ko sa kanya na sumama siya sa amin. Ipapagamot ko siya. Habang naglalakad kami, alam kong hirap na hirap na siya. Pasan-pasan ko siya habang tumatawid kami ng ilog. Nang makarating na kami sa pangalawang ilog, hindi siya kumikibo habang kinakausap ko siya. Tumatakbo ako habang pasan-pasan ko siya. Mabuti na lang at may nakita akong truck. Nakiusap ako sa kanila na ihatid kami sa pinakamalapit na ospital. Dalawang oras bago kami nakarating sa ospital. Pagdating namin sa ospital, agad na dinala sa emergency room si Lisa. Kinausap ako ng doktor. May leukemia raw si Lisa. Stage four na raw ito.
Kahit na hindi ko kaano-ano ang bata, napahagulgol ako sa sobrang awa sa kanya. May sakit siya pero natiis siyang iwan ng kanyang mga magulang. Kaawa-awa ang bata. Hindi na magtatagal ang kanyang buhay. Iniwan ko muna siya sandali sa ospital. Ihahatid ko kasi ang isang estudyante ko. Umuwi muna ako sa bahay para kumuha ng ilang pirasong damit. Habang hindi ko pa nahanap ang mga magulang ng bata, ako muna ang magbabantay sa kanya. Gabi na ako nakarating sa ospital. Medyo mahaba rin kasi ang biyahe. Nakita kong nakaupo sa kanyang kama si Lisa. Wala nang nakakabit na swero at oxygen sa kanyang katawan. Tahimik sa loob ng emergency room. Lumapit ako sa bata. Okay ka na? Ang tanong ko sa bata. Hindi ito sumagot. Naglakad ito papunta sa basement ng ospital. Saan ba tayo pupunta? Baka mabinat ka, ang sabi ko kay Lisa. Pero hindi siya sumasagot. Dire-diretso lang siya sa loob ng isang kwarto. Napakalamig sa loob. Nagulat ako sa nakita ko. Morgue pala ang pinasok naming kwarto. Kinilabutan ako. Wala na sa tabi ko ang bata. Tatakbo na sana ako palabas nang may biglang nagbukas ng pinto. Dalawang lalaki. Agad akong tumakbo palabas. Nanginginig ako sa takot. Bakit kaya ako dinala ni Lisa sa morgue, ang sabi ko sa isip ko. At bakit iniwan niya ako doon? Bumalik ako sa emergency room. Wala na roon ang bata. Lumapit ako sa nurse. Tinanong ko sa kanya kung nakita niya yung batang kasama ko kanina. Nagulat ako sa sinabi ng nurse. Nung umuwi raw ako sa amin, namatay na raw ang bata. Anim na oras na raw itong namamatay. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ng nurse. Sinabi ko sa kanya na sinamahan ako ng bata sa loob ng morgue. Nagulat ang kausap ko. Hindi siya makapaniwala sa sinabi ko sa kanya.
Sinamahan ako ng isang lalaki para ituro sa akin kung saan nakahiga si Lisa. Nakatakip ng kumot ang bata. Tinanggal ng lalaki ang kumot na nakatakip sa mukha ng bata. Gulat na gulat ako. Si Lisa nga ang nakahiga sa kama. Umiyak ako ng umiyak. Isang linggo ibinurol ang bata. Inilibing siya nang hindi man lang dumarating ang mga magulang niya. Araw ng graduation ng aking mga estudyante. Naalala ko na naman si Lisa. Hindi ko maiwasang hindi lumuha. Naisip ko rin na masaya na siguro siya ngayon. Kung saan man siya naroroon, wala na siyang sakit at hirap na nararanasan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.